Nananawagan naman si House Spokesperson Attorney Princess Abante na proteksyonan ang mga Pilipinong nasa Israel. Samantala, binuweltahan ng tagapagsalita ng Kamara si Senator Imee Marcos dahil sa pagkwestiyon nito sa pondong inilaan sa San Juanico Bridge. Ang mga detalye ihatid ni Kate Rania.
Sa gitna ng kaguluhan sa Israel, patuloy na nakikipag-ugnayan ng Kamara sa mga kaukulang ahensya ng pamahalaan upang tiyakin ang kaligtasan ng mga Pilipino roon. Ayon kay House Spokesperson Attorney Princess Abante, aktibong minomonitor ng Kamara ang sitwasyon at susuportahan ang lahat ng diplomatikong hakbang ng Department of Foreign Affairs o DFA. Nananawagan rin siya sa ahensya na tiyakin ang kaligtasan ng lahat ng Pilipino sa Israel, anuman ang kanilang katayuan sa gitna ng tensyon doon. Nilinaw naman ng tagapagsalita ng Kamara na wala sa mga miyembro ng 19th Congress ang nasa Israel ngayon. Kasunod ito ng mga ulat na may mga patungo o na-stranded umanong mambabatas doon. Kinumpirma rin ni House Secretary General Reginald Velasco na may dalawang kongresistang nagplano sanang bumiyahe pero kinansila ang travel clearance dahil sa kaguluhan. Samantala, hinamon ni House Spokesperson Attorney Abante si Senator Imee Marcos matapos nitong questionin ang pondo para sa rehabilitasyon ng San Juanico Bridge na anya'y pangpintura lamang. Bumuelta ang tagapagsalita ng Kamara na ilahad ni Senator Imee Marcos ang kanyang naging ambag sa San Juanico Bridge bilang isang senadora. Giit ni Attorney Abante, tuloy-tuloy ang budget para sa maintenance at rehabilitasyon ng tulay mula pa noong 2018 bago pa naging speaker si Representative Martin Romualdez at kinatawan ng unang distrito ng Leyte kung saan naroon ang tulay. Dagdag pa niya, tuloy-tuloy naman ang paglaan ng pondo ng pamahalaan para sa rehabilitasyon ng San Juanico Bridge. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Kate Rania, CongressNews.